Dolly and Friends.
Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis.
Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde?
Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Tumakbo sina Dolly at Panda para lumangoy sa pool. Oh no! Walang tubig sa pool. Ano ang dapat nating gawin? Kumuha tayo ng mga balde at punuin ng tubig ang pool. Oh, kaunti lang ang tubig. Sino ito? Si Johnny na bumbero. May marami siyang tubig. Johnny na bumbero, punan ang pool ng tubig. Salamat, Johnny na bumbero. Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff. Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito?
Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda. Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian. Lahat ay nagdiriwang ng Halloween. Ginawa ni Nanay si Dolly ng kalabasang kasuotan. Oh, nakakatakot ang suot ni Tommy. Pero mas nakakatakot ang suot, mas mabuti. Oh, sino ito? Si Panda na nakasuot na vampira. Ang mga magkaibigan ay sumali sa kompetisyon para sa pinakamalaking kalabasa. Ang laking kalabasa! Paano ito dadalhin sa bakasyon? Perya sa karangalan ng Halloween. Sino ang pumupunta doon? Thorny! Hindi ka makakapunta sa isang party nang walang suit. Sandali! Dumating si Thorny na nakadamit na parang lobo. Pasok ka, Thorny! Narito si Baby Dragon. Isa siyang dragon. Kaya hindi na niya kailangan ng damit. Ang kompetisyon sa pinakamalaking kalabasa ay hinuhusgahan ng mangkukulam. Napakalaking kalabasa ang nahulog mula sa langit.
Sino kaya ang mananalo? Panda, Dolly at Tommy. Hindi sumasang-ayon si Lobong Thorny sa desisyon ng mangkukulam. Kakainin ko silang lahat! Si Tommy ay umuukit sa isang maliit na kalabasa. Si Dolly ay umuukit sa isang malaking kalabasa. Masama ang loob ni Tommy. Mas malaki ang kalabasa ni Dolly kaysa kay Tommy. Mangkukulam, tulungan mo akong gumawa ng malaking kalabasa. Ang laki ng kalabasa na pinalago ni Tommy. Oh, nakakatakot at tumatalo nito. Hay, itong mga panlinlang ng mangkukulam. Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa Aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola. Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya!
Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Nagbabasa ng libro ang mangkukulam. Nasaan na ang mahiwagang tungkod? Hinanap siya ng mangkukulam. Si Dolly at Panda ay nakakita ng mahiwagang salamin. Oh no! Ang masamang Dolly ay lumitaw. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Yay! Ang sarap kapag kaya mong ayusin ang lahat gamit ang mahika. Si Dolly at Tommy ay naiinip na nakaupo na walang ginagawa. Ito si tatay na mangingisda. Tara, sumama tayo! Ano ito? Hindi kami makahuli ng isda. Niligtas kami ni tatay. Kailangan niyo ng isang piraso ng tinapay.
Hello.
Yay! Well, nakahuli kami ng isda. Galing! Si Thorny at Dolly ay bibisita sa mangkukulam. Napakaraming magagandang bulaklak malapit sa bahay. Pitasin natin sila para sa tungkos? Hindi pwede. Hawakan mo ang mga buto, Dolly. Oh! Ang mga ito ay hindi ordinaryong mga bulaklak, pero mga critters. Tara, takbo palayo sa kanila, dali!
Walang nakakainip na sandali kasama ang mangkukulam. <laughs> Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman.
Hmm?
Oh, napakaraming mansanas!
Hmm?
Hindi sila kasya sa dalawang bayong.
Hmm?
May naisip si Tommy.
Hey. Huh? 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 Hey. Hey. Hmm. Hey, hey, hey. Huh?
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik.
Hmm. Hmm?
Matulungin si Thorny.
Hey.
Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay?
Mm-hmm.
Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam.
Hey.
Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko.
Hmm? Huh? Mm-hmm.
Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo.
Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh! Nahulog sila! Alam ni Thorny ang gagawin.
Eh?
Oh no! Masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny! Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
What? Hey. Hey. Hey.
Hmm? Oh?
Huh.
Eh? Mm-hmm.
Huh.
Hmm? Eh?
Hey.
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak.
Hey.
Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam. Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin.
What?
Oh, ang higad na naman! Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro.